Ang ganda po niya, no? Ay, tatanong natin yung price. Okay na. Hello guys, nandito pa kami sa Malolos. Pumipili po kami ng okay okay para po mamili ng mga t-shirt, ganun po. Pakita mo yung price. Ay po, fifty pesos lang po, napakamura. Ah, wait lang po. Ito po, ang ganda ng design, oh. fifty pesos, oh. Ayun po, napakaganda po yan. Pakita mo yung paligid. Ito naman po, ah, uh, tag one fifty po yan. Ah, ganda po ng design niya. Baging po. Ano ba to, Bin? Anong tawag dito sa design na to? Na ano? Anong tawag dito? Ah, Jens. Ayun, Jens po. Oh.
At marami pa rito mga kaibigan. At isa na dito ang mga baggy short or hindi lang talaga siya jogging pants. At na para bang swak na swak talaga pag bumili kayo rito sa Malolos Convention. At mga kaibigan, sulit na sulit talaga ang pagpunta mo rito. Ang dami pa palang mga tinda dito sa Malolos Convention. At talagang mamimili ka talaga. At na para bang mapapawish ka pa. Hehehe. At mga kaibigan, dadaan muna pala tayo sa mga street food. At kung mapapansin nyo, tabi-tabi lang pala rito ang mga paninda. At na para bang talagang mapapabili ka dito sa Malolos Convention. At sa gilid naman, mga singkwenta pesos na mga damit. Mapapabili ka talaga, sobrang ganda. At dito rin, at hindi mawawala ang mga makeup. Dito-dito rin din kayo makakabili ng mga treatment sa iyong mga katawan kung gusto nyo magpaputi. At nga pala mga kaibigan, nandito na tayo sa mga foods na sikat. Ayan, pinipilaan talaga. Kala mo talaga nililigawan. Kung hindi, pagkain pala, kinakain, pero mabubusog. At na para bang dito na lang kayo magde-date ng iyong jowa. Sobrang sarap, sulit pa ang iyong pera. Ang dami-dami dito nakapila dahil sikat nga naman. Siyempre mga kaibigan, pwede rin dito mga single, ano ka ba? Hindi talaga mawawala ang milk tea shop dito sa kanto. At kung nagustuhan mo itong video, please subscribe and mag-comment ka kung ano naman next natin gagawin. At kung gusto mo, tumambling pa kami.
Ayaw, di ma.